Ewan ko ba kung ginagawa ko rito? Takot ka naman sa asawa mo. Pag nahuli tayo, hindi mo ako kayang sanggahin. Ano ba nangyari?
Wala na kami ng asawa ko. May lalaki pala siya eh.
Kung ako nga meron, eh siya pa. Paano mo nalaman nahuli mo?
Buntis eh. Wala naman ako. Ano yun? Tumubo sa hangin.
Akala ko ba yung asawa mo damit na lang ng puti, madre na? Sino ama?
Si Louie.
Hmm. Masaya. Patay siya kay Olivia pag nalaman yun. O, paano kayo ngayon? Paano kayo ni Louie?
Papatayin ko nga sana eh. Sayang ang bala. Makukulong pa ako. Kwartahin na lang namin. Bayaran na lang niya yung mawala ako rito. Isang milyon. O paano bukas?
Ano meron bukas?
Alis tayo. Pagbalik mo, dala mo na lahat. Yan ang gusto mo, hindi ba? Wala nang balikan. O paano bukas?
Anong oras?
Ikaw.
Galingan na nila ang entry sila dahil tiyak na hindi sila mananalo sa darating na festival.
Festival?
Oo, festival. Yung Metro Manila Song Festival.
Ba?
Sasali tayong lahat. Ang komposisyon ng tatay mo, ang arrangement ko, at interpretation mo.
Uy, totoo ba yung sinasabi mo?
Talaga, ha?
Oo, hindi niyo ba nakikita? Festival quality yung trabaho ang ginagawa natin.
Ang yabang naman natin.
Believe me, para ko nang, ngayon pa lang para ko na naririnig eh. And the winner is, Sana'y Wala Nang Wakas, composed by Noel Eleazar.
Ang sarap pakinggan, ah.
Arranged by Teddy Tuazon and interpreted by, siyempre ang mahal ko, Bianca Eleazar.
Wow!
Hey!
Thank you. Thank you, thank you.
Pa, ma, tuloy kayo.
Talaga palang pinangatawan naman ng pagpapababa sa iyong uri, no?
Uh, ma, pa, si Bianca, girlfriend ko.
Tuloy po sila.
Tatay ko po, tuloy po kayo.
Noel Eleazar po, kumusta kayo?
At ikaw pala naman ang konsentidor na ama.
Maanghang ang dila mo, Ginoo.
Hoy, konyo. Kikilalanin mo ang kausap mo, ha?
Tay! Tay!
Kahit sino ka, konyo ka rin! Akala ko taong kang pumunta rito kaya tao kitang tinanggap. Yung pala unggoy kang animal ka. Lumayas ka! Lumayas kayo!
Dad, please.
Hindi ang klase mong yan ang gugustuhin kong maging balay.
Itay! Tama na ho, Itay.
Ikaw naman, hindi ang klase mong yan ang gugustuhin kong maging manugang. Magkano ang kailangan mo para tigilan mo na ang kahahatak sa anak ko?
Magkano kaya niyong ibayad? Magkano? Kayo ang magturing. Itodo niyo na talagang lalabanan ko kayo ng bilihan kay Teddy. Bilhin niyo siya ng pera ninyo. Bibilhin ko siya ng pag-ibig ko.
Teddy! Teddy, sabik lang kami talaga ng daddy mo na makita ka. Matagal ka nang hindi umuwi ng bahay. Dito ka ba tumitigil?
Hindi, Mami.
Yun ang akala ng daddy mo eh.
Sa mga barkada ko. Napunta lang ako rito ngayon eh.
Sumama ka na muna sa amin. Mag-usap kayo ng papa mo.
Ano ba? Tayo na!
Sandali lang, Ma. Sasamahan ko muna mga daddy. Tay Noel? Baka naman kailangan siyang dalhin sa ospital.
Ayoko.
Sige na.
O sige.
Tay? Tay? Ano ho ba talagang sakit niyo?
Wala.
Pinaparito kami ni Winston. Pinababawi niyang lahat ang mga ibinigay niya sa'yo.
Wala siyang naibigay sa akin kundi ilang damit at ilang piraso ng alahas. Ayan, kunin niyo.
Wow! Mama, tignan mo ito. Tignan mo mga koleksyon ng damit. Napakalaki palang ninakaw ng babaeng ito sa atin.
Siguro kung nagtagal pang panggagatas mo sa aking anak, magiging isang kaban ang mga alahas mo. Tingnan mo ang mga furnitures at mga kagamitan. Puro first class!
Fully furnished ang bahay na ito ng upahan namin.
Oh, really?
Bakit hindi mo tanong kay Winston? Bakit hindi siya makaharap sa akin?
Natauhan na ang kapatid ko.
Hindi na siya magpapaloko sa'yo.
Siya ang nanloko sa akin. Ginulo niyang buhay ko. Malaki ang utang sa akin ng anak niyo.
Ang walang hiyang ito. Pasalamat ka nga kahit konti inakyat ka ng kapatid ko sa itaas. Pinaapa ka sa ulap. Sino ka ba? Isa ka lang putik. Isang dumi. Isang alabok.
Umalis ka na!
Buksan mo ito.
At bakit?
Gusto ko makita ang laman nito. Baka may tinangay kang hindi sa'yo.
Hindi ako magnanakaw.
Anong malay ko? Walang niya ka talaga.
Kapal ng pagmumukha nito ah! Sige, kapal ng mukha mo!
Kikilalanin mo ang kakalabanin mo, ha?
Tayo na, iha. Hindi tayo dapat pumatol sa isang basura!